Buenos dias, damas y caballeros. Again, welcome to another of VAD's pre-recorded vlog. We are currently busy today, Sunday. That's why we have recorded this last night in advance para tuloy-tuloy po ang vlogging natin. So, as of today, June 22, meron na rally si Duterte Return Home Rally si Sara Duterte at kasama si Imee Marcos dyan sa Melbourne, Australia. Pero ang maganda lang po, habang binobola nila yung mga OFW dyan or kaya ginagamit nila as cover or front sa hangarin nila humingi ng tulong ng Australian government para kupkupin si Digong in case mabigyan ito ng interim release o kaya later on baka dyan na rin titira si Sara at dyan siya mag-apply ng political asylum in case na mailabas na yung arrest warrant niya ng ICC. Ang maganda po, kahit kung meron man dyan mga OFW na nagpapaloko pa sa mga Duterte or may mga blind loyalty pa sa mga Duterte, marami rin naman mga mulat dyan, hindi lang mga Pilipino, kundi mga banyaga or Australian, na pure Australian na human rights advocates na tinututulan yung pagpasok ni Sara Duterte dyan. In fact, sumulat na sila sa Australian government at yun lang, medyo late na kasi parang bigla-biglaan nga yung rally dyan, ha, bigla-biglaan, kaya medyo too late na, hindi na nila nakuha yung sagot sa Australian government sa letter nila na asking the Immigration Office of Australia para i-deport or huwag tanggapin or huwag i-allow itong si Sara Duterte to enter the country along with Senator Imee Marcos dahil manggugulo lang daw itong dalawa dyan sa Australia at ma-destabilize na lang yung political environment dyan. Ha? So pumasok kasi dyan si Sara nung kwan pa, nung Friday pa, June 20. So late, hindi pala. Kwan pa pala, since Wednesday. Wednesday of this week, nakapasok niya siya dyan. Kaya too late na, hindi na nakagalaw yung grupo na ang tawag na Ang tawag ay Australian for Philippine Human Rights, Australian for Philippine Human Rights Network under Melba Marginson. Melba Marginson. So, they belong to various human rights groups in Australia. At yun nga, sumulat nga sila sa Australian Minister for Home Affairs na si Tony Burke to prevent Duterte and Imee from entering Australia. Pero yun nga, by that time, nakapasok na sila sa Australia. So sabi nga ito ni Marginson, and I quote sa interview sa Philippine Star, "Sara's presence is an insult to Australians in general. She is currently polarizing Filipino-Australian politics. Australia has had a history of canceling visas of human rights offenders visiting to speak at public events in this country. That is why we at APHRN, o yung grupo nila, Australian for Philippine Human Rights Network, tried to stop this visit." Yan, yun na nga, too late na sila. So sabi nga nila, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi pati dyan sa Australia, nagkahati-hati ang Pilipino. Imagine nyo, pag nanakaw nila, pero ang resulta niyan, nagkahati-hati tayo anywhere in the world. Kahit doon sa the Netherlands, may hating-hati rin yung mga Pilipino na marami rin, meron iilan sumusuporta kay Duterte, pero karamihan naman sumulat rin sa government ng the Netherlands para wag bigyan ng political asylum si Harry Roque. So dagdag pa nitong si Marginson, "Unfortunately, we only found out about this visit a week before Sunday's rally. Hence, there was not enough time to get the request to the relevant minister action, for him to act promptly." So, na-late na sila. Na-late na sila para tutulan itong pagpasok ni Sara dyan para gumawa ng rally doon sa Parliament Gardens na which is directly adjacent to the Parliament of Victoria. Yan, ha? At sabi nila sa letter nga sa Australian government, yung appearance daw ni Sara will pose a genuine risk to Australians' social cohesion, public order, and democratic rules. So tama rin nga naman kasi dahil kay Sara nagkahati-hati tayo. Dahil kay Sara na nawalan tayo ng public order resulting to the deaths of 30,000 Filipinos. At nawala tayo ng democratic rights. Ha? Dire-red tag tayo lahat. Inaaresto yung mga kritiko during the time ni Duterte. Ha? So sabi pa nila sa letter nila sa minister ng Australia, "This visit by Duterte and Marcos is a politically motivated campaign tour by individuals who have long been associated with authoritarianism, human rights abuses, disinformation, and systematic impunity." So dito parang ni-recall rin nila yung human rights abuses ni former President Ferdinand E. Marcos. Dagdag pa nila, their arrival would deeply upset and alarm a large section of the Filipino-Australian community, particularly survivors of the Marcos dictatorship and the Duterte drug war, many of whom fled to Australia in search of peace, safety, and justice. So tingnan mo, dahil sa ginagawa ni Imee at ni Sara, pati yung human rights abuses ni former President Ferdinand Marcos ay nahalungkat rin. At dati, ito nga, sinasabi nga nila, kaya nga lumipad kami, nag-migrate kami sa Australia dahil tinatakasan namin yung human rights abuses during the Marcos administration. At ngayon, parang na bumabalik na naman itong problema sa kanila na dahil sa pagbisita dyan ni Sara Duterte at ni Imee Marcos. So, kaya maganda ito na pinapakita ng mga, sana gagawin rin ito, ha? Gagawin rin ito ng mga ibang human rights groups sa mga iba't ibang bansa na itawag rin nila ang atensyon or tutulan rin nila ang mga visits ng ni Sara all over sa mga ICC member countries. Sulatan nila yung mga government nila at gumawa sila ng mga kontra-rally. So tingnan natin ha, kung may time tayo within the day, tingnan natin kung makakuha tayo ng mga video ukol dito sa kontra or anti-Duterte rally dyan sa Australia, at sana dumami pa ito. So yan lang po ang update natin dito sa trip ni Sara dyan sa Australia at ni Imee. Pero sa tingin ko, cover up lang ito negotiation ni Sara para humingi ng friendly ICC member country para bigyan ng para kupkupin ang tatay niya kung mabibigyan sila ng interim release ng ICC o kaya para mag-apply ng political asylum. So thank you very much everyone for watching. Happy Sunday to all and see you in my next vlog.